Ito.
Ano?
Ayun, ganda. Laki, no? Ito tayo manibalang para mapadala natin.
Lalaki oh.
Yung dito. Walang hinog eh. Ayun, meron. Anda rito rito. Ay, laki nito. Uy!
Ayan oh.
Grabe rito. Patanggal mo. Wala na ba si Boy ano? Ah. Oh, ganda oh, laki. Oh. Sabi ko na sa'yo, Rodi.
Ayan oh, may isang hinog.
Eh, nasaan?
Ito.
Yan. Ito.
Ito oh. Ito oh.
Yan.
Ito oh.
Sandali, kunin na rin natin ito.
Tsaka yung pa oh, kabila.
Yan. Yan, ito, nasaan? Ah, ito! Nasaan?
Ito oh.
Ah, ito, ino. Ayan, ino dito. Ang ganda nito. Ah, ito, lo. Good morning, good... Ay, ganda na ito. Dilaw na dilaw.
Ayan oh.
Ah, matigas pa, oh. Kaganda niya, oh. Oh. Idol, oh. Tignan niyo naman. Napakaganda, oh. Oh, yun, oh. Okay. Okay muna.
Ayan. Napakatibay yata.
<laughs> Naipit.
<laughs> Nahihirapan.
Naipit, naipit. Ah, naipit. Ba?
Ba?
Ah, nakatanim. Natanim yung katawan niya dito, eh. Oh. No?
Oo nga no.
Natanim. Hindi, putulin ko muna dito. Yun, oh. Oh, yan, oh.
Ayan oh.
Ganda nito, mga idol, oh. Ayun, oh. Okay mo. Okay muna. Okay, oh.
Ayan oh.
Ito, padadala natin to.
Nakita pa sa idol oh.
Ah, na. Napakasulit nito. Ang laki.
Ayan oh. Ayan oh. Nahihirapan pa sa idol oh.
Ang ganda, oh.
Napakalaki oh.
Wow, ilang timbang nito, oh.
Mga dalawang kilo.
Ayan.
Ayan oh.
Talong, yung talong. Ayan, oh, nagaan na pala si Jeffrey dito, eh. Gagambol na. Ito, tingnan mo. Si Boy Putol, yan.
May putol.
Ito, mga kalamansi, para po malagyan ng ano, malagyan ng pataba, no?
Ayan.
Ayan. Ah, ito pala pala yung dalawang papaya, oh. Yan, yan ang laki.
Ayan oh. Dalawang malaking papaya.
Yan. Gawa, gawa, gawa mo na. Hindi, dapat hindi tabon. Dapat ano, lagyan mo na sungka. Yung ganito, oh. Ito, pero mo. Dapat ganito. Dapat ganito. Para pagka, para pagka ano, ang tubig, pagka diniligan natin, ano, dito tayo kumuha kasi mataas banda rito.
Malambot pala yung lupa.
Huwag mong i, huwag mong gaganuhin, ma, ma, maliliit pa yan eh. Pwedeng ganyanin yan pagka malaki na. Para yung ano, para yung kanyang ugat, hindi matutumba sa hangin. Yan. Dapat may ponduhan siya banda rito ng tubig at saka ano. Yan. Naka ano siya, may, na, nakaukay siya sa gitna nito.
Yan. Hindi yung ganito, Jeffrey, ah. Ito, hinog na rin ito. Balot mo lang sa dyaryo ito, hinog na. Yan.
Uh,
Ito, ito yung matamis. Sigurado ako ito, matamis na matamis ito. Ano? Payang napakasarap, mga idol.
ayan.
Pakita natin. Ayun, ito, yun, oh, dami. Ang dami oh.
Ayan oh.
Ayan, oh. Oh, ayun, hinog na rin ito.
Pag nagsabay-sabay yan, magsasawa ka dyan, idol.
Yun po, oh. Hinog na rin yun. Ito, laki. Ba.
Ba?
Ba. Ay, sabi ko, dalhin dun. Hindi mo dinala. Bago yan. Tingnan mo. Ah, mga bago pala itong kinuha niya. Dinala mo na dun yung iba. Okay. Itaas mo yung mainog, malulusaw. Tara, tumon, tumon. Ito.
Ayan.
Dapat kay ano to eh, kay six nine. Ang ganda nito. Kay six nine dapat ito.
Tamis.
Sobrang tamis. Ito, ang ganda oh.
Ayan.
Lalaki nito. Ito. Ah, ito, pahinog na rin ito. Ito yung makapuno. Nasaan ka ba?
Makapuno.
Pwede.
<laughs>
At wala ka pa, bigay mo kayo kung ano yung ano mahaba. Ayun, tingnan tayo manibalang. Ito, manibalang din ito. Ah, manibalang na rin ito. Ito.
Hindi pa.
Di ba?
Hindi pa.
Walang dilaw.
Wala pa.
Yung aso, sabi ko na. Hindi mo na na to.
Eh, hindi pa. Ano lang yan?
Ha?
Props lang yan.
Ay, hindi. Hinog. <laughs> Ano?
Ano ba ba?
Hinog na. Ayun, yung papaya. Ang ganda nga eh. Oh.
Ayan o.
Orange, oh.
Orange.
Yun. Ito.
Ayan o, madami nang napitas si idol o.
Oh, ang dami, oh. Ang ganda-ganda. Sino kaya may gusto nito? Oh.
Ayan o.
Ganda, oh, orange.
Orange. Ayan o.
Ano?
Ayan pa. Punong-puno.
Punong-puno. Makapuno. Yan, oh. Masarap ito. Bago natin yung tinola. Luya, luya. Yun, para sa tinola. Pinipirito muna yung manok. Yan, napirito na yan. Luya, madaming sibuyas. Madaming bawang para sa tinola. Tinola, tinola. Labas na yung kanyang romansa. Lalagay na natin yung piniritong manok, mga idol. Yan, eh. Napiritong manok, mga idol. Lagay na rin natin ito. Napirito na po yan. Mga idol. Masarap po napirito sa tinola. Yan, eh. Ayan. Ayan.
Oh, ayun. Manyaman na napirito sa tinola. Para malasa. May ano na po yan, patis at saka ano itong tinimplahan ko ito. Lalagyan ko lang ng tubig na mainit. Mainit na tubig. Ayun. Kumukulo-kulo na agad, oh. Ayun. Yes, mga idol, yan, patis. Minta, manyaman, manyaman. Oh, ay sarap, baka naman, yan, oh. Ay, sili. Mamaya yung daon na sili. Isang chicken cubes, yan, oh. Tinola niya idol, yan, oh. Ayan, sarap sa luya. May daon na sili na tinola. Napakasarap nito, mga idol. Masarap po yung daon na sili sa tinola. Ayun, oh. Napakasarap, mga idol. Ah, mga idol to. Tinola. Sarap niya. Ah, sabi niya maparas, maanghang, hindi naman. Wala man anghang. Hmm? Sarap niya. Masarap po yung napirito, mga idol. Ito, luyang marami. Saka ano yan. Kaya ka na, ano. Pap. Kasi Karen. Ano, doon, doon muna.
Sakit po pakiramdam.
Ha?
Sakit po pakiramdam.
Ha? Ano?
Masakit po ang pakiramdam.
Kaya na muna, kaya na muna ito. Kaya, no? Binigay niya sahod niya ni Jojo sa'yo?
Ano po?
Sahod niya binigay sa'yo?
Opo.
Sahod niya?
Opo.
Saan binigay? Hmm? Ah. Sarap niya. Maraming luya. Hmm? Daming tira ni Kuloko, yo. Sayang. Mga apo ko. Kain na po. Daming tao po kanina sa resort. Hindi pa ako nakaka-upload. Buti, tinulungan po ko ni ka-brother. Sarap niya.
Sarap na sabaw mga idol. Sobra. Gaya po ng batang pumupunta rito si six nine. Nakikita ko marami rin po siyang basher, pero nakakaawa rin yung sa nanay niya. Siya nag, ano, kahit na gano'n, may kapansanan siya, kahit na maliit siya, siya sumusuporta sa nanay niya. Hmm? Kain na po, mga idol. Good morning, good morning. Sarap niya.